Headlines ng mga balita ngayon, ang pagkakaaresto ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at Pastor Apollo Quiboloy. Nananatiling palaisipan pa rin ng mga otoridad kung sino nga ba ang mga taong nasa likod ng mga ito. May mga malalaking opisyal ba ng gobyerno ang nasa likuran ni Alice Guo at Pastor Quiboloy? Totoo ba ang sabi-sabi na isang tao lang ang nasa likod nila? Sa kabila ng mga seryosong usaping ito, ginawa na nga itong katatawanan ng mga netizens. Gaya na lamang nito. Kidding aside, isang seryosong usapin ang pagkakaaresto ng dalawa. Si Alice Guo ay nanilbihang mayor ng Bamban Tarlac mula June 30, 2022 hanggang August 13, 2024. Si Alice ay pinaghihinalaang Chinese spy at sinasabing ang kauna-unahang Chinese mayor sa Pilipinas. Natuklasan na ang kanyang tunay na pangalan ay si Guo Huaping. Si Alice ay nauugnay sa illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa kanyang nasasakupan na niraid noong 2023 at 2024. Mas lumawak pa ang investigasyon dahil sa mga natuklasan sa tunay nitong pagkatao nang ang fingerprints ni Alice Guo at Guo Huaping ay iisa lamang. Sa pagdinig ng Senado, sinabi ni Alice Guo na ang kanyang ama ay isang half Chinese at half Filipino. Gayunpaman, natuklasan sa mga record na ang nasyonalidad ng kanyang ama na nakasaad sa birth certificate nito ay Filipino, ngunit Chinese naman sa kanilang mga dokumento sa negosyo. Walang hospital at school record si Alice Guo. Paliwanag niya, nag-homeschool siya noong elementary hanggang high school at hindi na rin siya tumuntong sa kolehiyo. At paulit-ulit na sinasabing lumaki siya sa farm.
Madam Senador, lumaki po ako sa farm. Kinulong po ako ng tatay ko po.
Paulit-ulit naman, parang memoryado nyo. Kasi kino-coach ka ng lawyers mo siguro.
Dahil sa takot, tumakas siya sa Pilipinas, dumaan sa backdoor papuntang Indonesia at hindi naman nagtagal ay nahuli at napabalik sa bansa. Rason niya sa kanyang pagtakas, marami siyang natanggap na banta sa kanyang buhay. Nang tumakas si Guo sa bansa noong Hulyo, nag-offer umano ito ng 1 billion pesos sa isang Chinese na nag-provide ng masasakyan patungong Indonesia. Ilang araw naman makaraang maaresto si Guo, sinibak ni Pangulong Marcos Jr. si Bureau of Immigration Chief Norman Tansingco. Samantala, isinisi naman ni Senator Risa Hontiveros kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ang pamamayagpag ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa Pilipinas na nagdulot ng maraming problema sa bansa. Ipinagtataka rin ng mambabatas kung bakit pinayagan ang POGO operations sa Pilipinas ng Duterte admin ngayong illegal ito sa China at nakaban na rin ito sa Cambodia. Nagsimulang mag-operate ang mga POGO sa Pilipinas noong 2003. Ang mga ito ay kinukontrol ng gobyerno ng Pilipinas mula noong 2016 sa simula ng pagkapangulo ni Rodrigo Duterte na may basbas sa kanya. Sa parehong panahon, umunlad ang industriya at nakakuha ng malaking kita para sa gobyerno ng Pilipinas.
Dako naman tayo sa kaso ni Pastor Quiboloy. Ang self-proclaimed Son of God at owner of the universe na si Pastor Apollo Quiboloy ay nahaharap sa kasong sexual abuse at human trafficking. Wanted din siya sa US dahil sex trafficking, fraud at cash smuggling. June 10, 2024, sinubukan itong arestuhin ng mga pulis gamit ang warrant of arrest pero nabigo ang PNP. Sa pangalawang attempt nito, pinagplanuhang maigi ng mga otoridad kung paano ito mahuli. Kaya't noong August 24, 2024, mahigit 2,000 mga pulis ang idineploy sa KOJC compound. Nauwi sa gulo ang naturang pag-serve ng warrant na ikinamatay ng isang KOJC member dahil sa atake sa puso. Nauwi naman sa paghuhukay ng PNP sa KOJC compound sa pag-aakalang nasa underground bunker ang pastor. September 8, 2024, matapos ang 16 days na paghahanap sa pastor bago mag alas 6 ng gabi, sinasabing sumuko si Pastor Quiboloy sa AFP pero sabi ng PNP, wala nang kawalan si Pastor Quiboloy dahil nasukol na ito o na corner sa kanyang pinagtataguan. Isang makasaysayan ang pagtugis sa kanya at tila ba record-breaking sa daming pulis na naghahanap na umabot sa 2,000. Ang KOJC compound na 30 hectares ang laki ay balwarte ng mga Duterte sa Davao. Una nang sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na alam niya kung nasaan si Quiboloy pero sekreto lang ito.
Pero kung tanungin mo kung saan si Pastor, alam ko kung saan si Pastor, pero secret.
Sabi naman ni VP Sara na nasa langit na si Quiboloy.
One guess kung nasaan si Pastor Quiboloy? Nasa langit.
Si Davao City Mayor Baste naman ay galit na galit kay General Torre.
Isog lang na sila ron kay naman ganahan man na sila lamang. Muduwa ra na sila lamang na sila kani Diwata Diwata. Si kuan para aning Torre ana paglamang ganahan na sila. Karon lang na sila. O basig hantod sa hantod, pero you will never get the love and respect of people kung ana inyong ginabuhat and you are scum of society. Mao na kamo ang the finest example of why Filipinos do not trust policemen.
Si Quiboloy at Duterte ay matagal nang magkakaibigan, kaya si Duterte ang ginawang administrator ng KOJC habang si Quiboloy naman ay naharap sa kaso. Samantala, asahan na mas bumigat ang kaso ngayon ni Quiboloy dahil sa paglapit ng mga dagdag na biktima ng pastor. Batay sa pahayag ng mga biktima, pagkatapos umano silang gamitin ni Quiboloy, pinaniniwalaan silang pure pa rin dahil ang pakikipagtalik sa kanila ay espiritu ng Diyos. Kada araw ay iba-iba ang babaeng minor de edad na ginagamit ni Quiboloy kung saan ang pinakabata ay 12 anyos. Anya, nakaschedule ang mga biktima at paulit-ulit silang minumulistiya ni Quiboloy. Nangako naman ang PNP na igagawa nilang hustisya sa mga kaawa-awang biktima ng pamumulistiya ni Pastor Quiboloy. Pero sabi ng kanyang legal counsel, ang lahat ng mga ito ay paninira lamang sa KOJC founder. Ano ang reaksyon ninyo dito? I-comment yan sa ating comment section at huwag kalibutang mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat po.